Kami sa K5 Resort sa Baybay, Leyte. Ayan.
Maano, yung ano ba doon? Yung
Ah, ba, bahay pala ni Ann, tabi lang bang kalsada?
Esperanza biya to. Bakan.
Esperanza na sila.
Lambaka. Lungsod sa Labakan.
Nindot ilang dagat ito eh.
Itong bayan ng Hindang. Ay, Hilongos pa rin bang Hindang?
Hindang.
Hmm.
Di ba Hilongos pa rin ang Hindang?
Hindi.
Hindi, uy, Hindang Leyte.
Hindi ah, bayan to ng Hindang.
Ah, Hindang
Hindang Leyte
Oo.
Leyte.
lang pala.
Okay.
Hindang Southern. <clears throat> Ang ganda ng bundok oh. Parang yung ulap nasa bundok eh. Nakalatag sa bundok. Ayun oh.
Okay ra no, kay isang ka pa no.
Bakit nakatulog?
Walang ulap.
Hmm.
Hindi na pa.
Kaya nga hindi na nagtanong tungkol kay Peter. Tuan na.
Lockdown na. Sabi ko na, inantok yan eh. Nangungulit eh.
Da.
Ang ganda ah.
Pupuntahan natin.
Magkano entrance doon? 70? 50?
Di ah.
Oh, mura lang.
Parang 25 at magkano ba yun?
Oo. Maganda pa yung ano natin.
Kaya nga eh, hindi nga ako tiwala dyan sa hangin nyo na ano.
No.
34.
Do?
Hindi magpaan, tingnan nyo muna paano mo nyo muna sa Shell. Nagpagasolina ba tayo?
Hindi.
Ato tan-aw kalsada nila ah.
Sa bandang Inupakan na tayo. So from Hilongos, Hindang, tapos Inupakan. Hindi ko alam kung sino Inupakan nila dyan. <laughs> Yan yung green na simbahan kanina.
Yung simbahan na asa man eh.
Green nga lang ako nakita ng green na simbahan ah. Yung ganda ng mga tanawin talaga dito. Puro halaman. Tayo mga namamangha sa mga ganito eh. Sila naman gusto naman pumunta ng Maynila.
Hindi siya ni
Ang ganda oh. Ang ganda ng bundok oh. Side talaga yung ulap.
Ano bang sinakyan natin nung nagpunta tayo dyan, ma?
Kahit paliparan natin ng drone.
Tricycle.
K5.
Tricycle yung tayo lang?
Oo.
Ang ganda ng karagatan oh.
Kay ba sila mga sa katuntunan? Mga tanang.
Yan oh, green na green yung halaman sa likod oh. Ganda oh, parang New Zealand. Taasan pa natin. Wala na, ayaw na niya.
At mga pinahatay. Ay,
Ganda.
Yan, tulay.
Lampas sa tulay.
Nakita yung tulay, oh.
Oo.
Meron pa mga Indian tree.
Kani.
Ang ganda. <laughs> Oh.
Na lintaon ti.
Ah, dito pala tayo.
Ay, dito tayo sa ano. Kami yan.
Oo.
<laughs> Mag-away.
Ano di 20 piraso.
Ah, ing ani ra day giingon ni An, nalikoon.
Asa pa dong sa kuan hagdan?
Simbahan.
Oh.
Nasa taas na nga tayo eh.
Papunta tayo ng shrine.
Ito pa dong sa lintaon pi.
Sila ay mamamasyal.
Mo to'y pasaka nga paliko-liko.
Ako naman ay magvi-video.
Nadaw ko na. Mahadlok ko ana lagi nga magako.
Yung bumaba nga lang tayo dun sa ano, Marine, ano ba yun? Ayaw na ni Mama.
Una nga ngatog yung tuhod ko.
Nangangatog daw yung tuhod niya.
Oo, di ba wa na ko dito namin ni Pati ng lingkod sa hagdanan.
Ito mo kaon.
Si Timos ah, sabi ko pag, ay si Timos, si ano, si, ang pangalan nun?
Dili na yung hadlok ko jud ko ka ng taas. Katong dito sa barko na hindi ko sa kuan ay no murag nangurog ang dinhi oh.
Si Keeper. Tumatakbo pa.
Hadlok ko.
Si Keeper ma, tumatakbo pa. Sabi ko pag nadapa ka dyan at gumulong ka dun sa ilalim, kasyang-kasya ka.
Dili ko di sida mao yun nga kulbaan kog duro ato.
<laughs> No adto man pud dagat ni kon. Magkuan na maganay tangkig.
Ang dagat ano yung ay Ginoo ko.
<laughs>
Ano kayang mga souvenir din?
Ang gaan nung salamin na to. Parang wala akong suot.
Siguro daghang mga relo.
Pwede, baka pwede tayo magpa-blessing.
Eskwelahan ng tungtong na.
Ayun oh, pinaano ka ng ano, may nagpa-parking. Okay. Oh, di ba? O, di na kuno ka mag-park.
Yun oh. Ito yung shrine.
Ayun, Decision Shrine of St. Anthony de Padua. King kuan laki gajud tong kuan <laughs> kanang santo.
Dila ma'am, palusot ka ma'am.
Pangutana ka?
Hindi, masasabihin naman dito kung bawal.
Ayun no yung mama.
Hindi, sasabihin nga dito sa ano, kung no flight zone. Laban tatamaan eh. Wala tatamaan. Wala tatamaan.
Aw di ara ari ma'am, kanara ay dali ko kanang gaulo ko. Ko. Ala.
Wangan to kiss, ma'am.
Grabe daw ang bundok, wala nang bundok. Puro na ulap.
Lolo, may mustache.
Yeah, that's a mountain.
Nga mga na po to Jollibee ani.
Let's go.
No? Bye-bye.
Sa market lang.
Ito, kanang rito niyo. Nakatabing dagat.
Pwede i-park ninyo.
Dili.
Madto makakag plaza na unsa ba siguro? Adto dito.
Okay to malong ah.
Sumalubong pa talaga.
Balay mo, one way pala to. Ikaw pala sumalubong.
Bakit hindi tayo dito dumadaong? Pwede naman pala dito.
Mga malalaking barko yan eh. Malayo na yan ah.
Pwede to. Nilibot ra ta kay di man ta pwede mo entry mo kuan dito mo dito sa pikas.
Walang DB Mart.
Ito yung Baybay Port.
Doon tayo sa plaza. Doon tayo sa plaza. Hanapin natin yung playground.
Diyan daw tayo galing. Diyan daw tayo galing. Sakay mo dyan barko. No?
Oo.
Uy. Galing sa Luzon. Visayas. Oo nga ni, may DB Mart nga.
Ayan nga, oh, ang laki. May Shakey's pa sa loob.
Hindi ko alam.
Di sa ba nga ana si Adi mag-taekwondo.
Oh, may Save More pa, laki-laki. Ayan oh, magkakatabi.
Meron yung DB Mart ang Baybay.
Oh.
Save more. Oh, di ba? Central Mall, oh. Baybay Central Mall.
Wala tayong plaza.
Sa tabing dagat lang siya, oh.
Pasyal tayo doon.
Ayan yung plaza niya.
Galing naman. Ito yung plaza, oh. I love Baybay. O, bigla ba nag-park doon? Saan pupunta ni?
Ikot.
Doon ang parking, oh. Baybay, Leyte. Ito ang kanilang pinaka-park. Ayun, oh. Tabi lang siya ng mall. Galing eh. Palengke doon, DB Mart dito, malaking mall. Sa kabilang side, Metro Mall. Tapos, port na. Galing. Yun, dito kami sa Baybay Leyte. Sama ko si Milang, si Clarissa at si Nanay Erning. Ayun o. Sa may port kami. Ayun o, may port dyan. Tapos DB Mart na mall, Baybay Central Mall. Sa bandaro naman Palengke, bandaro naman Metro Mall. Ang ganda ng kabundukan, oh. Ang ganda ng view rito. Enjoy si Patty, oh. Ano, dumudula sa doon sa slide? Ayaw pa rin? Hindi, dito. Dito, oh. Ayaw niya dyan? Ano to? Hello Cat. Sa DB Mart.
Yeah. <laughs>
Yan, nananahimik na yan, ah. Ano na eh.
Enjoy si Patty at si Timos. Ganda rito. 100 yung entrance per kid. Yan, enjoy na enjoy si Patty, oh. Sayang wala si ano, wala si Keeper. Kinuha ng lola. Ang ganda, oh. Pinaligo.
Yan, dito lang yan pwede. Sige na, mag-play muna kayo.
<laughs> Yung bata naglalaro. <laughs> Ano si Nini, nag-enjoy. <laughs> Yan, nilalagay nila ng mga bola yung ano, hinihigop yan yung pataas. Yan, pinupush pataas yung ano, bola. Diyan kayo sa tapat ng ano, sa tapat kayo ng ano, spaceship. Oh, dali. Doon kayo sa tapat ng spaceship. Pwede na yan.
Okay, get ready. Oh, dali. Diyan kayo sa tapat. Sa tapat kayo, sa tapat. Ayan na, oh, wala, di kayo nakatapat. Wala, eh, hindi kayo tumapat eh. Eh, naslide siya oh. <laughs> Oh, no, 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 Nini, akit sa taas. Oh, dali, dito ka sa tapat. Sa tapat ka, dali. Oh. Diretso yun sa dagat. Galing.
Kung nandito si Elias, mag-enjoy ka na si Elias? Enjoy ka na si Elias? Gusto mo pa bang mabalik tayo dito?